Hello, welcome to Water Sign Philippines. So, ito yung reading natin for Water Sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Take only what resonates. Bali, hindi ito magre-resonate sa lahat kasi hindi ko talaga makukuha lahat ng water sign sa mundo, yung energy ninyo. Ayan. So, kung hindi nag-resonate sa'yo, okay lang yun. Kung gusto mo naman, pwede kang magpa-personal reading kay Jing Tarot Reader. Ayan, i-search mo siya. Tapos ako naman, astrological reading ang available sa akin. May kasama siyang tarot advice. If you want to check it out, punta ka na lang sa Facebook page namin, Madam P. Hindi mo siya masa-search. Ang i-search mo, #WaterSignPhilippines. Ayan. Pagpasensyahan mo na nga pala, medyo maingay sa background ko. Ito lang yung available place kung saan ako makakapag-reading. Ayan. Kasi yung usual place ko ay hindi available <laughs> ngayon. Unfortunately. So, pagpasensyahan mo na kung medyo maingay, may mga dumadaang tricycle, so on and so forth. Ayan. Ayan, may nagpupukpok pa ng martilyo. Hindi ko alam kung naririnig mo yun. Pagpasensyahan mo na lang. So anyway, what do we have here for water sign? Cancer, Scorpio, Pisces. You do have your change. So, nagfo-focus ka sa mga changes mo ngayon, no? Sa buhay mo. Maaaring maraming changes ngayon sa buhay mo. And with the family, yung iba sa inyo, pwedeng from being single, nagkaroon ka ng pamilya. Yung iba naman, there's a lot of changes within the family. Yan. So, there's a lot of changes sa'yo ngayon. And I feel like kasama sa changes na yun is yung mga ending na dapat mong gawain sa buhay mo. Dahil tapos na yung chapter na yun na buhay mo eh. So, may mga ending na nangyayari sa iba sa inyo dahil sa mga changes. And you do have your Ace, Earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn. So, nagfo-focus ka ngayon pagdating sa iyong stability. Okay, nagfo-focus ka ngayon with regards sa iyong career, money, or kung ano man yung mga nasa harapan mo ngayon. And then you do have here nurture. So, nandun yung pagpapahalaga mo sa bagay, sa mga tao, sa paligid mo ngayon, and nakikita natin na tinatry mong ipakita yung sabihin na natin yung ano mo, yung role mo dyan sa pamilya ninyo. Whether ikaw ay single, married, or recently lang nagkaroon ng karelasyon, or recently lang naging married. Yun, nakikita natin na nandun yung focus mo ngayon. Okay? And puntahan natin yung side ng person na kakonect mo.
For the sign of water sign. Okay. May nakikita tayong tao dito na very patient. I feel like this is someone in the past. And pwedeng itong person na ito is nakaabang, naghihintay sa'yo. And then you do have here decision. Ayan. Maybe there's another person na I don't know who this person is. It feels like ito yung person na laging nasa isip mo ngayon. And nangyayari yon because there's a spirit guides around you na pwedeng itinuturo ka dito sa taong to. Ito, hindi ko masabi kung love-related ba to or sino ba tong taong ito. But there's a connection sa inyong dalawa na nagiging dahilan kung bakit naiisip mo pa rin itong taong ito ngayon. And then, gustuhin mo mag-focus dito sa mga pinagfo-focusan mong pagbabago sa buhay mo ngayon, pwedeng hindi pa rin mawala sa isip mo kung ano yung meron dito sa taong ito or sa person na ito. No? Ano yung emotion ninyo sa isa't isa? You do have your receive and open and remember and awakening. So, eto ha, yung iba sa inyo, pwedeng lagi mo naaalala tong person na to and parang open ka just in case. Kasi ito yung iba hindi love-related eh. Pag hindi love-related, ganito. Yung nararamdaman kong energy sa'yo is that naaalala mo tong taong to and open ka just in case magre-reach out siya. For example, this is a family member na syempre yung iba sa inyo pwedeng nagkaroon ng sarili mong pamilya, then ang dahilan is itong past person na ito is naaalala mo and just in case magpaparamdam sa'yo, nandyan ka lang, open ka lang para sa kanya. Pero yung iba naman sa inyo, kung love-related si past person, nakikita natin you are having some kind of awakening right now pagdating sa emotions mo para sa kanya. And nandun yung nararamdaman mo yung connection ninyong dalawa, but you are full of confusion right now. Ayan, parang, this is a rose-colored glasses and pwedeng para kang nakapaghubad ng rose-colored glasses. You know, when you are wearing the rose-colored glasses, yung mga nakikita mo sa harapan mo magaganda. But then, nung nagkaroon ka ng awakening regarding the past, regarding this person, pwedeng nandun yung na-realize mo, ay parang hindi ito yung sitwasyon na gusto ko, or ayoko sa sitwasyon ko ngayon, or ano no, maybe naalala mo tong person na to, tas parang napapagdugsong-dugsong mo yung mga connection ninyo. And yung iba, kaya ka na punta sa channel na ito or sa mga tarot readers sa YouTube, it is because of this person. So, ayun. Pwedeng gusto mong masagot yung mga tanong, bakit ko siya lagi napapanaginipan, ganito, ganyan. Bakit lagi siyang nasa isip ko? Bakit hindi ko pa rin siya makalimutan, ganun. So, ano yung emotion naman ng person na ito towards you? This person is, doon muna tayo sa hindi love related kasi dalawang energy nakuha ko eh. Yung hindi love related, you do have your control. So, as much as possible, itong person na to is tinatry niyang kontrolin yung pakikipag-connect, yung emotions niya sa'yo. And then this person, kasi ayaw niyang makitaan siya ng kahinaan. Like, this is the energy of parang old people sa buhay mo, like mother, father, or someone na nag-aruga sa'yo. Like, pwedeng yaya mo nung araw, mga ganun. So, parang may sense of namimiss niya yung dati na nandiyan ka, nahawakan ka niya, nayayapos ka niya. And then, if this is a person na may connection kayo na parang this is love-related, third eye is here, so pwedeng nagkakaroon siya ng clarity about sa sitwasyon ninyo ngayon, na parang wala na akong magagawa, kundi maghintay lang. Itong person na it is always thinking of you. Tapos alam niya na eh, kumbaga kung sa inyong dalawa, ikaw pa yung nagkakaroon ng pag-iisip na bakit ganito, bakit ganyan. Siya pwedeng alam niya na, alam ko na, mahal kita. Kaya ako naghihintay. Kasi hindi man ako maghihintay kung hindi kita mahal eh. Mahal kita. So that's the energy of that person. And then, pwedeng ngayon, this person is trying to face his or her own self or yung sarili niya. Diba? Para dun sa hindi love related, parang yung person na to, nakikita niya yung sarili niya na parang wala ka, ako na lang, anong gagawin ko, parang ganun. And then para dun sa mga love related, itong person to is focusing sa pagmamahal sa sarili niya. Yan. And then, what will happen in the future? Yung iba sa inyo, parang may kailangan mag-say sorry or what. Or parang you need to talk to this person. In the future, you do have here the stability, harmony, and flow, and memories. Okay, yung iba, sa hindi love-related, nakikita natin yung focus mo in the future and nakakita tayo doon ng stability for you with regards sa connection mo, sa sitwasyon mo, and you do have your cycles. So, pwedeng there's a lot of changes, pati sa way mo ng pakikipag-usap sa tao, pakikipag-connect, nandun yung malaking pagbabago para sa'yo. And then you do have here memories. So, For some of you, sa love related, nakikita ko to as in the future, lagi mo maalala tong person na to kasi there's something sa inyo, like a lot of chemistry. You do have your chemistry. So, ang laki ng chemistry sa inyo ng person na ito and you need to, I feel like you will be watching or spying this person. Pero nandun yung pag-iwas mo pa rin sa kanya, but you will be watching this person a lot in the future. So, ayun yung nakikita kong energy sa'yo. I don't know why. Maybe there's a lot of cycle, paulit-ulit na pattern sa inyo. So, lalo na sa may mga spiritual connection dyan, pwedeng natatapos yung connection ninyo, tapos meron na namang parang renewal of connection or bigla na lang may magpaparamdam sa inyo or biglang may pagbabalik ng connection after a long time na walang connection. So, pwedeng may ganun, may cycle, paulit-ulit yun. And your spirit guides, your angel guides, your spirit guides will try to connect you with this person, lalo na kung may bagay ka sa sarili mo na dapat mong harapin. Like, maybe there's a lesson na kailangan mo matutunan. And may maitutulong itong person na ito para matutunan mo yung mga lesson na yun. So, yung person na ito, ano yung future para sa kanya? Sana ano ha, makuha mo kung saan yung sa'yo doon. Kasi dalawang energy nakuha ko. You do have your present. Okay. Okay, para doon sa hindi love-related, nakikita natin ito as a person who is, although namimiss ka niya, there's a lot of pag-aalaga sa sarili itong person na to. Like, I'm taking care of myself in the future kasi wala naman na akong ibang maaasahan or what, kundi ang sarili ko, parang ganon. And kung ano man yung mga transformation, walang choice itong person na to kundi maging masaya na lang para sa'yo, 'di ba? Sa mga nangyayari sa'yo. And doon sa mga hindi love related talaga, nakikita natin na ang inaantabayanan na lang nitong person nito is this reconciliation, reunion sa inyong dalawa, like yung mga party, ganyan. Kasi pwedeng may pagkakalayo, distance sa inyong dalawa, detachment is here. So, pwedeng nagkakaroon ng pagkakalayo sa inyo ng person na ito na nagiging dahilan para ma-miss ka niya. And in the future, nandun pa rin yung pagka-miss, pero nandun yung kailangan kong tanggapin. Na-miss man kita, pero kung ano man yung buhay mo ngayon, yan na yun, diba? Ang magagawa ko na lang is to support you kung ano man yung mga bagay na Na pinagdadaanan mo, diba? And then, yung iba sa inyo, if there's a spiritual connection or this is a past person sa buhay mo, nakakita tayo dito, this is the past, and you need to face your inner child kasi there's something in you na pwedeng hindi mo pa natatanggap sa sarili mo at paulit-ulit yon, itong cycle na ito, itong pangyayari sa inyo. Ano ba yung mga shadow side mo? Ano ba yung mga bagay na nangyari sa iyo na parang hindi mo matanggap? So, you need to face your own shadow. Dahil kung hindi, paulit-ulit lang mangyayari itong connection ninyo ng person na ito. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye. Sana mag-iwan ka ng comment sa baba. <laughs> Sobrang ma-appreciate ko yan.